Good morning, ayan, kasama natin si Albert. Ako ba nahihirapan sa apelyido mo? Apelyido ba ng ano yun? Parang pang ano eh, pang ibang bansa. <laughs> Ayan. Si Albert at si Bert. <laughs> At si Jeffoy. Ayan, si Christian. Kahapon nasa ano tayo, Candating. Ngayon, dito tayo sa Macabebe. Ay, Macabebe na rin, ha? Macabebe, Pampanga. Nagkaya na naman dumayo. Sana eh, makahuli kahit isang surontok. Maya-maya o ano man. Ayan, mga ka-NP, dito tayo sa Macabebe. Ay, may tinuturo na si Christian doon. Kung may natatanaw na si Christian, eh. May silip-silip na. Yan. Thanks for watching. Follow for more. God bless. Bye-bye. Yan, good morning. Andito tayo sa Macabebe, Pampanga. Ayan, ating kasama si Jepoy. At si Cabert. Ayun. <clears throat> Ito yung huli natin, oh. Yan. May huli na tayo. Ayan. Tatlong bulig, isang toman. Huli ni Jepoy yung isang toman, dalawang bulig. Ito yung huli ko isa. Yung malaki-laki na ito. Isang arroyo. Yan. Hindi ako nakapag-video kanina. Ngayon lang ako mag-i-intro. Ayan. <clears throat> Shoutout po sa lahat. Ayan, stay tuned lang, mga ka-NP. Tayo mag-aabang-abang. Baka makadagdag pa tayo ng maganda-gandang huli. Nakaisang dalag na tayo. Si Christian may dalag na rin daw doon. Okay, stay tuned lang po. Wait lang.
Lalabas ng
Sige, walang yan.
3 kilos.
Sige. Daming arroyo. Ang lalaki. Wala pa akong huling arroyo. Eh, mukhang tunay yung isa na yun. Ay, ayoko.
Alis eh, dito na to.
<laughs> Baka mamaya may tunay nga eh. Ayan, ito lang naputokan. Ayan. Nadisgrasya pa yung aming service. Ayan, nagkaroon ng kuti. Ayan, oh, lalim. Ayan, ay nakabangga yung bata.
Baka disgrasya ka pa.
Yan, nandito po kami sa barangay ng Macabebe. Gawa nga po nung nabangga yung aming sasakyan ng batang nagmumotor. Yan. Sobrang init. Makita yung ano ng cellphone ko. Ayan. Ito yung damage. Ayan, nagka-dimple. Lalim, oh. Nandito kami sa Batasan Barangay Hall. Batasan, Macabebe, Pampanga.
Vlog, kuya, vlog.
Oo.
Naka-vlog. Vlogger ka, kuya?
Ayan, mga kids. Nabangga nun, eh. Ayan. Shout out kayo.
Shout out sa mga nanonood.
Yo.
Ano pangalan mo, kuya? Ano pangalan mo? Pangalan kita.
Yan.
The Hunter.
NP.
YouTube yan, kuya.
YouTube.
Yung bata nakabangga.
Yan, waiting kami dun sa tatay nung nakabangga. Malaman namin kung magkano gagastusin, yun ang babayaran niya. Yan, kumakain na sila. Wala pa yung aming ulam. Wala pa yung aming order. Waiting lang tayo sa order natin. Liempo. Sizzling. Tayo nagkatanghalian na. Pagkakain eh, uuwi na rin kami. Yan. Stay tuned lang, mga ka-NP. Pag isa lang ang huli ko, isang dalag. Nadisgrasya pa yung aming sasakyan. Ayun. Ayun yung gasgas. Sa unahang kotse, sa unahang pinto, sa ilalim ng handle, ayun. Kulay puti na yun.
Kain tayo mga ka-NP, kain. Against the light, ayun, kain tayo, kain. Yan ang order natin. Sizzling liempo. At saka sisig. Sizzling sisig. Kain po tayo. Init. Tubo sa welo. Yun, nakauwi na tayo. Galing tayo Macabebe. Yan, isa lang ang ating huli. Si Jepoy, dalawang dalag, isang toman. Si Christian, dalawang dalag. Si Bert, isang tilapia. Yan lang po ang ating nahuli sa ating pagpunta sa Pampanga. Yan. Namaluktot na siya. Yan. Kahit papaano nakahuli naman tayo ng isang malaki. Isang mamaw na dalag. Kauwi lang natin. Galing tayo ng Pampanga. Yan. Nakaisa naman tayo kahit papaano. Hindi naman tayo na zero sa pagpunta ng Macabebe. Yan, sa Batasan tayo gumawi. Yan, dalawang puti. Yan. Thanks for watching. Follow for more. God bless. Bye-bye. Nabangga pa yung aming service. Nabangga ng batang nakamotor. May sidecar. Kaya yun, nagbayad siya ng 2.5.